Di, ha? Libre to, libre. Ito mga ka-snipe, si tatay. Anong pangalan mo, tay?
Hill.
Ha?
Hill.
Hill. Suot mo yan, tay, yung ano. Yung helmet natin. Si Tatay Hill mga ka-snipe, ang uwi niya ay ano, Salinas. Isakay ko siya hanggang Heritage. Dito tayo, dali. Ang layo ng lalakad mo ah. Dito pa kami mga ka-snipe sa ano, sa may Estrella. Huh? Naglalakad si <laughs> Tatay Hill, naglalakad siya. Grabe, ang layo naman ng lalakarin mo. Lalakarin mo talaga hanggang P I T X.
Wala, lalakarin ko sana eh.
Pero may pamasahe.
Namali kasi ako ng sa ng baba.
Ba, saan ka ba galing?
Sa uh, cruising. Galing ako ng Pasig.
Oh. Anong sinakyan mo?
Ano yung jeep? Kaya siguro yung lalim yung jeep.
Ah, nagkamali pala mga ka-snipe na sakay ito si Tatay Hill.
Mali ako ng ano, baba.
Grabe, baka makarating ka ng P I T X. Alas diyes na. <laughs> Buti nadaanan kita.
Wala pa akong nakikita ng ano.
Di, wala ka talaga masakyan dito.
Wala dito.
Oo, sa EDSA. Kasi yung mga karusel, nasa ano na ho sila eh, sa kabila eh.
Ah,
Kaya hindi ka talaga makasakay rito ng ano.
sa kabila sila.
Oo. Hindi kagaya dati, yung mga bus dito sa gilid. Ngayon wala na eh. Kaya mahirapan ka.
Ngayon lang ako ito nakadaan dito eh. Naka, dapat sana, sabi ko sana, dapat sana sa kuwan ako sa Ortigas.
Malayo pa, ano pa to, mga siguro mga five kilometers pa. Ay hindi pa, pa hindi lang. Baka nasa ten kilometers hanggang doon. Yes, mga ka-snipe, andito na kami ni ano, ni tatay ano. Dito ko na siya ibaba sa may Heritage kasi may mga ano na rito. May mga jeep na rito para Naic. Ano tay? Dito na kita ibaba. Okay lang sa'yo, hindi ba sama loob mo?
Okay lang. Maraming salamat.
O mag-shout.
Maraming salamat sa iyo dahil na uh, talaga na, na daanan mo ako doon. Hindi, hindi ko sukat akalain na makakalibre pa ako sa iyo.
Ano, walang problema kasi ikaw ang bida sa gabing to. Kaya i-shout out mo na yung mga anak mo.
Ah, shout out ko sa mga anak ko dyan sa ano sa U A S. Yung mga anak ko dyan si Otoy, ah, uh, Unyo, saka yung anak ko dito sa ano sa Valenzuela, si Pikbek. Shout out sa inyo dyan. Maraming Salamat dahil na nadaanan ako ng ulit niya ko Sniper.
Sa
Salamat ako ng marami sa kanya dahil natulungan niya ako sa itong araw na ito.
Okay, tay, ah, mag-ingat ka. May pamasahe ka ba?
Oh, meron.
Akala ko wala pamasahe, kaya bibigyan kita ng pamasahe.
Sakto lang kasi yung pera ko kaya hindi ako makapag... Sabi ko, magtataksa ko, wala.
<laughs> Ah, okay na yan kasi at least naka, nakarating ka na rito.
three hundred lang dala ko.
Yung mga jeep na yan, yan yung mga biyaheng Naic, Tanza, may, may Tanza dyan eh.
Baka mayroon pa uh, diretso ng ano, diretso ng Salinas.
Oh, Salinas. Oh, dito na, ano? Ingat. Yes, mga ka-snipe, ah, nakatulong na naman tayo sa gabing ito, ano, si Tatay Miguel. Ayun na, umuwi na, ayun oh. At kung bago ka pa lang sa aking page, huwag kalimutang mag-follow. Followin mo na ako. Parang awa nyo na. Maraming salamat. Bye-bye!